<clears throat> Mabuhay mga kaibigan, ako si hashtag WokwithLan at maligayang pagdating sa ating ilang mga minuto na paglalakbay sa puso ng politikang Pilipino. Ngayon, pag-usapan natin ang isang pangalang umuukit sa kasaysayan ng oposisyon na si Senator Risa Hontiveros at ang kanyang potensyal na pagtakbo sa twenty twenty-eight presidential elections. Pero teka, hindi ito basta chismis sa kanto ha. Ito ay isang malalim na pagsusuri sa kalakaran ng politika sa awayang Marcos-Duterte sa resulta ng midterm elections. At sa hinintay nating ASEAN chairmanship sa twenty twenty-six, ha? Kaya't maghanda na dahil ito'y magiging isang roller coaster na katotohanan, tawa <laughs> at talino syempre. Alam nyo, ah, parang pelikula ang politika natin. May drama, may aksyon, may plot twist. Pero bago tayo magsimula, pindutin mo na yung subscribe button, i-like ang video at i-drop ang opinion mo sa comment section. Kung gusto mong suportahan ang ganitong klaseng content, magpadala ng super thanks. Kahit piso, malaking tulong na. Tara, simulan na natin. Noong May twenty twenty-five, mga kaibigan, nagulat ang buong Pilipinas. Ang midterm elections ay inaasahang magiging isang simpleng referendum sa pamahalaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay naging isang political earthquake. Inaasahan natin na magdodomina ang Marcos camp, pero ano ang nangyari? Limang pwesto lang sa labing dalawa ang nakuha ng kanyang slate sa Senado. Samantalang mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte, kabilang na si Senator Imee Marcos, na nakalimutan daw bang banggitin ang kapatid sa kanyang speech ay humakot ng limang pwesto rin. Ha? <clears throat> Parang boxing match ito, ha? Pero ang laban ay hindi lang sa Senado, ito'y laban para sa twenty twenty-eight. Ang midterm results ay nagbigay ng suntok, ha, sa Marcos administration na ngayon ay nahihirapang panatilihin ang kontrol. Pero teka, may katlong manlalaro sa larong ito. Ang tunay na oposisyon na pinapangunahan ni Senator Risa Hontiveros, ang kanilang Chekibam trio, Chel Diokno, Kiko Pangilinan at Bam Aquino, ay nagbigay ng gulat sa lahat. Sino mag-aakalang mga liberal progressive na ito na halos wala ng pag-asa noong twenty twenty-two ay makakabangon ng ganito? Ah, alam nyo, parang sinihan ng midterm elections, ha? Ang midterm camp, ang blockbuster na inaasahang magpapalakas, pero ang oposisyon, ang indie film na nagtrend dahil sa word of mouth. At ang star ng pelikulang ito, si Risa Hontiveros na tinuturing na ngayong Iron Lady ng oposisyon. Pero bago natin pag-usapan ang kanyang Project twenty twenty-eight, alamin natin kung bakit nga ba ganito kalaki ang epekto ng midterm elections.
Ang midterm elections ay hindi lang tungkol sa mga numero. Ito ay tungkol sa sentimento ng bayan. Ayon sa political analyst na si Ronald Llamas, ang resulta ay vote against the administration. Pero hindi rin ito purong suporta sa Duterte, ha? Ang mga botante, mga kaibigan, ay pagod na sa awayang Marcos Duterte. Gusto nila ng katatagan, ng trabaho, ng murang bigas. Hindi yung bangayan sa social media o sa Kongreso. At dito pumapasok ang oposisyon na nagbigay ng alternatibo sa dalawang naglalabang dinastiya. Ngayon, pag-usapan natin ang awayang Marcos Duterte na parang teleserye, teleserye na hindi matapos-tapos. Si Pangulong Marcos sa kanyang latest podcast ay nagmalaki ng reconciliation sa Dutertes. Sabi niya, ayoko ng gulo, gusto ko magkakaibigan tayo, pero teka, parang nagjo-joke lang siya, no? Pagkatapos ng lahat, ang impeachment ni Sara Duterte, ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, at pagpapadala sa The Hague, tapos biglang magkaibigan tayo. Ano to? Reunion sa high school? <laughs> Ay, nako. Ay, nako. Si Sara Duterte, mga kaibigan, ay hindi basta, basta magpapakalmahan. Siya pa nga ang nag-welcome ng bloodbath ah, sa mga susunod na buwan habang papalapit ang kanyang impeachment trial sa Senado. At ang kanyang mga kaalyado tulad ni na Senador Bong Go at Bato de la Rosa ay humihingi ng extreme sincerity mula kay Marcos. Ano yun? Dapat magpadala ng bulaklak at tsokolate? Pero seryoso na, bakit nga ba gustong-gusto ni Marcos ang reconciliation na ito? Simple lang, alam niya na mahina na ang kanyang posisyon. Ang kanyang approval rating ay bumagsak sa twenty-five percent noong March mula sa forty-two percent noong February. Ang kanyang mga kaalyado sa Senado ay hindi nag-deliver ng inaasahang landslide victory. Ah, ang pinakamalaking banta, si Sara Duterte na numero uno pa rin sa mga survey ah, bilang frontrunner para sa twenty twenty-eight. Kung hindi siya mai-impeach na nangangailangan ng labing-anim na boto sa twenty-four member Senate, malaki ang tsansang siya magiging susunod na Pangulo. Pero may catch ha, ang impeachment ni Sara ay parang high-stakes poker game. Ang Marcos camp ay kailangan mag-ipon ng sapat na boto. Pero ang midterm results ay nagpakita ng limang senador. Kabilang si Imee Marcos ay pro-Duterte at si Imee na nakalimutan daw ang kapatid sa kanyang speech ay malinaw na naglalaro sa, ng sariling, sariling laro. Parang sinasabi niya, kuya, ikaw na dyan, ha? Ako na ang magmamana ng Marcos legacy. <laughs> Ngayon mga kaibigan, pag-usapan natin ang tunay na bituin ng twenty twenty-five midterms, ha? Si Senator Risa Hontiveros. Siya ang breakout star ng oposisyon na halos isang daang porsyento ang success rate ah, sa kanyang mga kaalyado sa eleksyon. Ang kanyang party list, ang Akbayan, ay nanguna sa party list race at ang Chekibam Trio, sina Chel Diokno, Kiko Pangilinan at Bam Aquino ay nagwagi sa Senado.
Pero anong sikreto ni Risa? Ah, bakit siya ang hinintay natin para sa Project twenty twenty-eight? Isang dekada na ang nakalipas mula nang si Risa Hontiveros ay unang nahalal bilang senador. Noong twenty sixteen, siya ang tanging nanalo mula sa oposisyon sa isang eleksyon na halos wala silang laban. Sa kabila ng mga pagkatalo ng oposisyon noong twenty nineteen at twenty twenty-two, si Risa ay nananatiling matatag, parang puno sa gitna ng bagyo. Siya ang nanguna sa pagsusuri ng, sa mga kriminal ng grupo mula sa Pogo hanggang sa mga sindikato at naging boses ng mga hinintay nating reforma mula sa karapatan ng mga kababaihan hanggang sa libreng edukasyon. Alam nyo, kung si Risa ay superhero, ang kanyang superpower ay ang kanyang malumanay pero matalim na dila. Para nagsasalita siya ng mahinahon, pero kapag binatikos siya ng administrasyon, parang laser ang dating. Ha? At ang kanyang secret weapon, ang kanyang ability na magbuo ng koalisyon. Sabi niya, I'm open to all possibilities. Pagdating sa twenty twenty-eight, pero malinaw ang kanyang layunin, magtayo ng isang malakas, ha, pinag-isang oposisyon. Ang tagumpay ni Risa at ang kanyang mga kaalyado ay hindi aksidente. Ayon sa Rappler, ang kanilang sticky messages tulad ng libreng edukasyon at laban sa trapo politics ay tumama sa puso ng mga botante. Si Bam Aquino, halimbawa, ay kilala bilang Father of Free College Education dahil sa kanyang Republic Act ten nine three one. At si Risa bilang leader ng Akbayan ay nagpakita na, na posible ang isang progresibong plataforma na tatanggapin kahit ng mga konser-, konserbatibong botante. Pero ang, ang hamon, ang oposisyon ay kailangan maging mas organisas-, organisado. Sabi ni Risa, kailangan nila magdisenyo ng isang selection process para sa twenty twenty-eight. Marahil isang primary na hindi pa natin nakikita sa Pilipinas. Ito ay isang matapang na plano dahil ang oposisyon ay historically nahahati-hati. Pero kung may isang tao na kaya magbigkis ng mga progresibo at liberal, si Risa iyon. Hindi lang sa twenty twenty-eight nakatuon ang ating pansin, mga kaibigan. Sa twenty twenty-six, ang, ang Pilipinas ang magiging chairman ng ASEAN. At ito ay isang malaking pagkakataon para ipakita ang ating liderato sa rehiyon. Si mga Pangulong Marcos ay nagtalaga kay Tess Lazaro bilang bagong D F A Secretary, isang veteranong diplomat na kilala sa kanyang husay, ha, sa pakikitungo sa China. Pero bakit mahalaga ito? Ang ASEAN chairmanship ay magbibigay sa Pilipinas ng pagkakataong hubugin ang regional agenda, lalo na sa mga isyong tulad ng South China Sea disputes. Si Lazaro, na kilala sa kanyang diplomatic finesse, ay maging, ay magiging susi sa pagbabalanse ng relasyon natin sa China at sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos. Pero ang tanong, paano ito makakaapekto sa twenty twenty-eight? Ang tagumpay ng Marcos administration sa ASEAN ay maaaring magbigay ng political capital sa kanyang anointed successor. Pero kung magkakamali sila, maaaring gamitin ito ng oposisyon, lalo na si lalo na ni Risa bilang ammunition.
Alam nyo, parang chess game ang ASEAN chairmanship ha. Si Marcos ang king, si Lazaro ang queen, at ang oposisyon ang knight na handang mag-surprise attack. Pero seryoso, mga susunod na tatlong taon ay magiging critical, hindi lang sa politika, kundi sa ating posisyon sa mundo. Kaya't ano ang hinintay natin sa twenty twenty-eight ha? Si Sara Duterte ay front-runner pa rin. Pero ang kanyang impeachment trial ay maaaring magbago ng lahat. Kung siya ay makakalusot, malaki ang tsansang siya pag, ang magiging pangulo. Pero kung siya ang makukulong o madidisqualify, ang oposisyon sa pamumuno ni Risa Hontiveros ay may, may malaking pagkakataon. Isipin nyo, isang Pilipinas kung saan ang oposisyon ay hindi lang nagprotesta kundi nananalo. Si Risa kasama sina Bam, Kiko, Chel at Leni ay nagpapakita na posible ang isang bagong uri ng politika, hindi nakabatay sa dinastiya o populismo, kundi sa prinsipyo at reforma. Pero ang tanong, kaya ba natin itong tanggapin bilang mga botante o mas gusto pa rin natin ang drama ng Marcos Duterte saga? Kaya't mga kaibigan, ano ang inyong masasabi? Sino ang dapat maging standard bearer ng oposisyon sa twenty twenty-eight? Si Risa Hontiveros ba ang hinintay natin o may iba pa? I-drop ang inyong opinion sa comment section, pindutin ang like button at i-share ang video na ito sa mga kaibigan ninyo. Kung gusto ninyong suportahan ang ganitong klaseng content, magpadala ng super thanks. Kahit maliit na halaga, malaking tulong para maipagpatuloy natin ang mga ganitong talakayan. Sa huli mga kaibigan, ang twenty twenty-eight ay hindi lang tungkol sa kung sino ang mananalo. Ito'y tungkol sa kung anong klaseng Pilipinas ang gusto natin. Gusto ba natin ang gulo ng Marcos Duterte drama o gusto natin uh, ng isang leader na magbibigkis sa atin tulad ni Risa Hontiveros? Ang sagot ay nasa kamay natin, ah, sa ating mga boto, sa ating mga boses. Kaya't magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Ako si hashtag WokwithLan at ito ang ating laban para sa Himig Kura. Mag-subscribe na at hanggang sa muli.